Ah, di nindot na kayo ang tulay, mga kapobre. Kay nahuman ang tulay na. Nindot na kayo kagihanan sa mga katawhan diri sa Purok 19. Dili na gyud sila katabok ato nga tulay, mga kapobre, kato. Ato nga tulay. Kana. Dili na jud sila maka agi diha kay naa naman tay nindot na tulay, mga kapobre, no, naraw. Nindot kayo, mga kapobre. Pero dili pa lang paagihan. Dili pa lang pagihan, mga kapobre, kay wala pa man ma-award. Di dako kay tagpakasalamat ani, mga kapobre, kay human naman ang tulay. Nindot kayo pag-agi na sa mga katawhan. God bless to all.